Guys alam nyo ba na nakakatakot ang muslim kasi sa onang panahon nung damating ang mga hapon ay selo lanag yung hindi nasakop ng mga hapon kaya huwag na tayong magmayabang ang muslim ay ang pinakamalakas na tribo sa Pilipinas selo yung taong mabait ngonit limonyo kapag nagalit kaya huwag nyo silang anahan kung ayaw mo pang mamatay. Lover no, ng muslim ang may madugong pangyayari at malaking bakbakan kaya dapat erase pito natin ang bawat tribo dahil lahat ng tao magkapate. Kaya dapat magingat tao sa kanila dahil kapag may nagawa kang mali ay hindi ka na makakabali pagbalik na buhay kaya kung may makita kang muslim ay reverse pito natin ang mga ito. Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino. Kung lalaki ang ganda, ikaw ay walang pupuntahan. Baka umabot ka hanggang sa